Yan, good day mga ka-motoblog, no? Yung ating Mio Sporty ay nagsimula na namang humagok. So kapag lumampas na ako ng 60 km per hour, ano siya, humahagok na.
DIY Motoblog.
Yan, good day mga ka-motoblog, no? Yung ating Mio Sporty ay nagsimula na namang humagok. So kapag lumampas na ako ng 60 km per hour, ano siya, humahagok na. So noong nakaraang binlog ko tungkol sa hagok problem, lagi naging problema ng ating Mio Sporty ay yung ating diaphragm. So bumili ako ng Class A na diaphragm dahil napakahirap bumili ng genuine na diaphragm, no? Kahit sa online, hindi tayo sure kung genuine talaga yung mabibili natin. So para pinaka the best, kung genuine talaga yung gusto natin na diaphragm, sa mismong Yamaha tayo kukuha ng parts nitong ating carburetor. So itong carburetor natin, hindi na to yung original na Keihin carb. So class A din to. Then yung parts ng ating original na carburetor, ikinahoy natin, nilipat natin dito. So ngayon, yung problema nito ay yung diaphragm. So palitan natin yan mga ka-motoblog, buksan natin. So ito mga ka-motoblog yung binili natin na class A na diaphragm, no? So binili natin to sa Nueva Ecija. So pag binili mo to sa ibang shop, ang presyo nila dito nasa 750. Ganun sila managa, 750 to 850. So ayan, class A lang naman. Tapos yung genuine daw nila nasa 1.5. Di pa tayo sigurado doon kung genuine talaga yun. So ito, papalit natin to mga ka-motoblog. So yung ganitong class A nasa 250 lang to mga ka-motoblog. Ito, palit natin to. So baklasin natin mga ka-motoblog.
Ito mga ka-motoblog yung problema, ano. Ayusin natin. Ayan, nagkakaroon siya ng gasgas. So kapag nagkagasgas yan, ang magiging sakit niyan yung hagok. Nagkakahagok na siya. Ito, palitan natin ito mga ka-motoblog. Then itabi rin natin, baka sa susunod magkaroon ng emergency, so magagamit pa natin to. Ayun, dumi. Ito mga ka-motoblog, na-iset na natin. Nilak na natin yung lock ng karayom. So i-assemble na natin mga ka-motoblog.
So yung mga ka-motoblog, no, i-check natin yung carburetor kung hahagok ba siya. I-high rev natin siya, full rev, para sukat natin kung hahagok ba siya. So yung mga ka-motoblog, try natin i-full rev. So okay na siya mga ka-motoblog. So nawala na yung hagok niya. So okay na yung carburetor natin. Siguro sa long ride mawawala rin yung pasinok-sinok niya, no. So siguro may konting adjustment lang dun sa airflow, then okay na to. So yun, mga ka-motoblog, okay na yung ating nilagay na diaphragm sa ating motor. So sana nakatulong itong video nito. Huwag niyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe na rin sa ating munting channel. At huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli, bye-bye.